At patuloy ngang binabash si Belle sa social media account at nag-comment pa nga sa mismong post ng pinsan ni Donny. At sabi nga ng basher ay, kaano-ano ba niya si Ilong Queen? At nag-comment naman pinsan ni Kiana V si Donny, friend sila ni Belle. Friends, at nag-comment nga si Kiana V, sabi ay, rude. Yung feeling na wala namang ginagawa si Belle sa mga tao ay patuloy pa rin silang nambabash sa kanya. Buti na lang ay mababait ang mga nakapaligid sa kanya at lagi siyang pinagtatanggol. Lalo na ang Team Pangilinan at ang mga kapatid ni Donny. Hindi pa kaya sapat sa kanila ang pinapakita ng DonBelle, gusto pa nila na umamin ang dalawa. Kaya nga yung DonBelle ayaw i-public dahil marami nangingialam sa kanila. Nung ang concert ni Belle ay meron talagang nag-bash sa kanya, buti na lang ay nag-post ang Kapamilya World. Sabi ay, issue mo, halatang bitter ka kay Belle. Kung pwede lang sana i-announce eh.